Okay mga ka-TH, magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi. So dito na naman tayo sa napakagandang marker. So ano ang makikita natin dito? Ito ay right foot mark, then may dot. Then left foot mark na may malaking dot. So direction na sila, ano? Kumumpas na ako dyan, papunta doon, papunta doon. Yan ay naka-S position na siya. Then meron siyang marker dyan sa banda 225 degree yata ito eh. Ah hindi, 225 degree ito ng target. So yan ang stone map. Ayan, stone map siya. So itong sign na ito may tinutukoy pa yan doon papunta dito sa isang item. So saka na yan at hindi ko pa yan in-explore. So pagdating ko doon sa 12 feet US, ito ang makikita ko. Ayan. So meron siyang maliit na footmark na may dot. So nandyan lang ang item. Sikreto na lang natin, basta nandyan yung item. Nandyan lang sa paligid niya. May confirmation na tayo nandyan ang item. Ito naman yung katabing marker niya na may parang biniak. Ayan. Ayun siya, din ito siya. Biyak din yan, no? Biyak yan sa gilid. May tabas. So ito naman dot. Bago dumating sa ito yung dot ng lock. Lock na ito. Lock ito. Ito. Ito yung bato kanina. Ito yung lock. Lock na. So nandyan lang ang deposito sa paligid niyan. Sa paligid lang niyan. So ayan siya. Ang itsura niya, para siyang banga. Parang banga, parang jar. Ayan. Parang jar ba siya? Ayan mga ka-TH. So saan ang item niyan? Nandyan lang sa paligid. Ayan. Ngayon, pag dumiretso pa ako ng S, mga 50 meters or 30, mga 40 meters, so ito ang tatamaan. Ayan. Bumiyak yan. Ayan, biyak yan. No? Hindi ko alam kung sino may kagagawa niyan. <laughs> Biyak yan. No? Ayan, biyak. So, pagdating ko naman dito sa ilog niya, may lock siya sa 45 degree yung bato na ito yan sa dalawa. Para sa face marker, nakadireksyon yan doon sa target.
Ito yung lock sa 45 degree. Bakit? Pag dinugtong mo yung dalawa, 8 yan. Yan ang code 8. Dahil ang 45 degree northeast ay code 8 natin. So, automatic talagang may load. Then, pagpunta mo doon, may balon doon, lock naman sa norte. Dahil water element. So, ayan ha. Ang paghanap ng mga paano ito maano, paghanap niyan, para makuha nyo yung deposito, pwede nyong sundan yung malaki, dugtong nyo, pwede sundan yung malaki, pwede yung maliit. Yun ang nagiging pointer arrow niya. Baliktaran niyan, kaya sundan nyo yan. Ganun ang paghanap sa ganong marka, ganong marker. So, ang layout per hectare yan, layout ng deposito. Kapag slope ang terrain, 3 to 5 deposit. Kapag patag ang terrain, 7 to 9 deposit. Dahil yan ay trusted, pero per hectare yan ang layout niyan. Ngayon, nagkakadikit-dikit ang item kapag magkadikit-dikit din ang mga mother code. So, ibig sabihin, kada mother code, nagdadala sila ng 3 hanggang 5 deposit kapag slope. Kapag patag naman, 7 hanggang 9 na deposito. So, kapag nagdikit-dikit na yung mga mother code, so marami multiple deposit dyan. So, kada naman layout, per hektarya ang sakop niya, talaga may mga pampuhunan dyan. Isa lang ang big load, isa lang din ang medium load. So, kapag 5 ang deposito, so may tatlong giveaway na pampuhunan kung tawagin. Lahat ng layout ay may pampuhunan. Kaya hanapin nyo ang mga sign na foot mark, heart. So, yan lang mga ka-teach. Maraming salamat. God bless. Bansai, happy happy hunting sa lahat.